Samantala, nakakalungkot namang balita dahil isang tatay ang napatay sa saksak ng sarili mismong anak at inunahan na daw ito dahil sa pagbabanta sa kanyang buhay. May karagdagan pang detalye ang Bombo Radyo Dagupan.
Naharap sa kasong parricide ang isang padre de pamilya matapos itong mapatay sa saksak ang sariling anak sa Barangay Bolosan sa lungsod ng San Carlos dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Major Romel Sembrano, Chief Investigator ng San Carlos City P N P, dala ng kalasingan at pagbabanta sa buhay ang pinagmulan ng suspect na kinilalang si Salvador de Guzman, animnapu't walong taong gulang, sa pamamaslang sa anak na si Sammy de Guzman, trenta'y otso anyos, na nagtamo ng dalawang saksak sa kanyang dibdib. Napag-alaman na may matagal nang hindi pagkakaunawaan ang mag-ama. Anya, batay sa salaysay ng suspect, lagi umano siyang inaaway ng anak tuwing nalalasing at sinisisi sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Katunayan umano ng araw ng insidente nang muling banggitin ng biktima ang kanyang pagbabanta laban sa ama, kaya ito inunahan ng suspect. Matapos magtamo ng ilang saksak sa katawan, isinugod pa ang biktima sa ospital ngunit idineklarang dead on arrival. Nakuha sa crime scene ang kutsilyo sa bahay ng suspect at biktima. Matapos naman ang insidente, agad naman umanong sumuko ang suspect sa kapulisan.
So, uh, ayon naman po sa suspect natin na ito po ang kanyang ama, sa aming uh, pag-interview sa kanya ay nagka, matagal na rin po silang nagkakaroon ng uh, alitan.
Mm-hmm.
Every time po na itong anak po ay uh, nasa impluwensya ng alak o nakainom po ay pumupunta sa bahay ng kanyang ama at uh, inaaway ang kanyang ama. So nung gabi po ng October seventeen, ng araw na nine fifty po, ay dumating po itong anak sa kanilang uh, sa kanyang bahay po ng ama.
Mm-hmm.
At pinagsabihan po itong uh, ama na sa gabing ito ay papatayin kita. Yun, ang, yun po ang binitawang salita ng anak doon sa kanyang ama.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number one sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo!